Apat na aldaw antes an bagong taon, namakal na nin mga bilog na prutas si Nanay Norma kasubagong aga. Apwera sa abo niyang makisusuan sa ibang mga parabakal, pig-aprobitsaran niya man na barato pa an mga ini. Syerto kayang malangkaw pa an presyo kaini habang paparani an bagong taon.
Na po ng bis- bisperas po ng bagong taon, ano, marami na pong tao, siksikan na po yung namimili. Kaya po hanggang maaga pa, namimili na po ako ng mga prutas para po sa paghanda ng ating susunod pong taon.
Alagad sigun sa mga paratienda kaini sa Daraga Public Market asin sa Albay Public Market, kadaklan sa mga bilog na prutas dai naman mataas pa ang presyo urog na itong gikan pa sa mga ibang nasyon arog kan ponkan na diyes hasta singkwenta pesos ang presyo kada pedaso. Apple na kinse hasta trenta y singko pesos ang kada pedaso, peras na trenta hasta kwarenta pesos ang kada pedaso, kiwi na kwarenta hasta singkwenta pesos ang kada pedaso, lemon na twenty-five pesos kada pedaso, kiat-kiat na sanggatos pesos kada patos, grapes na tresyentos hasta kinyentos ang kada kilo asin dragon fruit na dosyentos singkwenta hasta tresyentos singkwenta ang kada kilo.
Peras, tsaka ito, hindi, nakapix na yun.
Alagad kung dai na malangkaw pa ang presyo kan imported na prutas, lauman ang kadikit na aumento sa presyo kan mga prutas gikan sa mga lokal na supplier, arog kan melon na sanggatos hasta siyento kwarenta pesos na per kilo, watermelon na singkwenta setenta pesos na ang kilo, mangga na dosyentos hasta dosyentos singkwenta na ang kada kilo, asin pomelo na minapatak na sa siyento setenta hasta siyento otsenta ang kada kilo.
Depende. Minsan may tumataas, minsan nagme-maintain lang. Depende kasi yan talaga sa ano, sa padating. Kung maraming supplies, hindi naman tumaas. Pero kung konti, kailangan kasi mahal ang bigay nila.
Sa ibong kaini, abiso kan mga paratyenda sa mga parabakal na mas maray man giraray na amayan ang pagbakal nin prutas, ngani makapamili pa nin mas maray na klase kan mga ini. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.